Ayan ka tayo, mga sa terap. Ah, ulam namin pata. Mm. Bigay ng isang O F W. Kain. Mm, sabaw.
Yung paso.
For the first time, nakakain kami ng masarap na ulam dahil bigay ng ating O F W.
Ba't hindi ako naman?
Mm. Mm. Mm.
Bo.
Kain, kain. Ah, pata, ulam namin for the first time. Ulam pata. Dapat pala ganyan, inilaw mo.
Tabi mo, tabi mo, tabi mo naman yung ano.
At may prutas kami, oh. May prutas na binigay na bigay namin, bigay ng O F W. Ayaw magpakilala, kaya ito. Ito. Mm. Kain. Mm.
Ano po?
Ito.
Dito ka.
Mm. Ayan. Sarap. Nilagang pata. Mm. Mm. Ito yun.
Piliin.
Sarap. Hindi pa din. Hindi rin kita dito. Tuloy mo. O iwa.
Ito ba mga dyan? Ah, gulay.
Mm.
Sabaw. Hindi.
Mm.
Ulo.
Bobo. At medyo madilim sa amin dito. Pasensya na kayo. Madilim sa amin. Madilim. Madilim ang video. Kain tayo mga
Wala.
ano natin dyan. Mm.
Okay.
Mm.
Di ko na.
Hindi na naman ko lang.